Ay, may pag-welcome sa ano, sa airport, may pag-akap. Ayan, ang tindi.
Our first day, first meeting, first eye contact, first conversation, first topic, first movement, at our first meet will forever favorite memory.
Our first conversation, first topic, first movement, will forever favorite memory. At Donna.
Sino nag-post nito?
Yung lalaki po.
Ay, ayun na nga. May mga pictures sa beach. Saan po yan, sir?
Sa Boracay po, ma'am.
Boracay yun eh.
Yes po.
Ayun.
Alam kaya ng afa, ng foreigner na may asawa siya? Malamang hindi.
Nung ano na lang po ma'am, nung na-open ko po yung Instagram ng misis ko, dun ko lang po sila kinonfront. Na nag-chat po ako, nag-comment po ako dun sa ano nila, post. Tapos po unang nag nag-approach sa'kin yung mga auntie niya, tapos siya na po, nung kinausap ko siya, ngayon po inamin naman po niya lahat.
Oo. Oo. So, sandali, kasal kayo ha?
Yes po.
Kasal kayo sa simbahan, sa simbahan.
Yes po, simbahan po. Yes po.
May anak kayo.
Yes po.
Yung bata ay five years old.
Opo, magfa-five po ngayong November eighteen.
Okay. Ah, hindi ka nagtatrabaho ngayon dahil ang usapan ninyo ay?
Opo, dahil mag-aaral po yung bata, ako muna po yung mag-aasikaso lalo na sa paghahatid-hatid.
Mm. Okay. Ano ang trabaho mo dati?
Sa ano po ako, factory.
Sa factory.
Opo, pero ngayon naman po kahit naman po na ako yung nasa bahay, nagsa-sideline po ako minsan gumag nagwe-welding po ako, naggagawa ng mga water pump, tapos yung mga nagpapagawa sa mga motor.
Oo. So, ilang taon na kayong kasal?
Bale since ano po, twenty nineteen.
twenty nineteen. Okay, buti isa lang ang anak ninyo.
Oo, nag
Kailan kayo huling nagkausap ni Donna?
Bale po nung ano, nagkita po kami nung November one kasi sabi ko nga po sana ano, maanuhan mo naman yung anak mo, pa mapasyal kami diyan, gano'n po.
Oo. Ah, bakit? Naghiwalay na ba kayo?
Ano po, since po nung umalis siya nung September twenty-nine hanggang ngayon po 'di na po siya umuwi sa bahay.
So, inabandon na niya ang bata?
Yes po, yung
Inabandon na niya ang family home na tinatawag.
Yes po, yes po.
Okay. Tapos, itong mga nakita, itong mga video na nakuha mo, uh, posted as a, di ba meron tayong yung public profile, yung hindi yung friends only.
Yes po.
Kumbaga buong mundo, nakikita ito.
Yes po.
Ka-public, attorney.
Ang ano po kasi niyan ma'am, ah, di niya po alam na open ko yung Facebook niya, nung ila-logout ko po ulit, may nakita po akong Instagram, then pag-open na pag-open ko po ng Instagram, mukha nilang dalawa yung lumabas.
Mm-mm. Eh, Diyos ko, adultery. Anong gusto mo mangyari ngayon?
Kung ano po, kung puwede po silang makasuhan dalawa, then yung lang po na hindi siya makalabas ng Pinas kasi ma'am, yun po ang balak nila na balak po nilang magsama, eh.
Kasuhan.
Kasi natanong ko rin po yung foreigner na
Taga saan ba itong ano, foreigner?
California po.
So, U S. Ay, bakit? Si Donna ba ay may U S visa?
Eh, ngayon po kasi ma'am, simula nung umalis siya ma'am, nasabi na po niya na gus nag-aas ngayon po lahat kasi ng desisyon niya lumabas ma'am, eh, na nag-asikaso po siya ng passport, tapos ngayon nag-aasikaso daw po siya ng mga papers niya.
Oo. Mm.
Ang sabi niya po kasi nung una, Taiwan siya pupunta pero parang alanganin po kasi yung sinasabi niyang Taiwan.
Ay, kasi ako, sigurado ako na hindi ganun kadali makakuha ng U S visa.
Yes po.
Okay, number one, hindi ganun kadali. Kahit ba sabihin na fiancé's visa, hahanapan siya Ng Cenomar. Hindi si Donna ang nag-post, yung lalaki.
Yung lalaki po.
Opo, ang kuwan po kasi napansin ko parang balak po nilang itago. Kasi nung hindi niya po rin alam na open ko yung Messenger niya sa pag-uusap po ng mga sa mama niya, sa mga kapatid niya.
Mm-mm. Paano niya itatago eh? Klaro-klaro. May ano pa eh.
Yun nga po ma'am, eh. Kasi ma'am yung na opo ma'am.
Galing ni lalaki. Ang galing ni foreigner gumawa ng reels.
Ang ang sabi nga po ma'am, dun sa po sa ang nabanggit niya nga po na akala niya hindi niya na na-open yung Instagram.
Parang si Shari.
Kasi nung i-open ko po yung Instagram niya, siya lang po yung follower niya.
Oo.
Oh. Attorney, meron pang balita.
Ah! Oh my God! Nagpapadala rin siya ng mga hubad na litrato?
Hmm, pero ano na po yun, eh, medyo yun na nga po. Eh, yun nga po kasi di ko po alam bakit parang nagagawa niya yung gano'n. Kaya nga po nung mga nauna, para lang po hindi masira yung pamilya namin na na ano ko na, tinatanggap ko na lang po na maging gano'n. Pero yun po, hindi ko alam nun.
Gusto mo bang ipagpatayo ka ng rebulto sa katabi ni Rizal? Ano ka ba? Gerald?
Sa totoo lang po kasi ma'am, ayoko masira yung pamilya namin.
Ay, okay, ayaw mo masira ang pamilya mo at para ito sa anak ninyo. Pero huwag mo rin sirain ang sarili mo. Ha? Binibigyan ba siya ng pera? Ano ba ang, ano ba, pinagkakakitaan ba niya ito? Napupunta ba sa pamilya? Pero hindi eh, maling-mali eh. 'Di ba? Ah, mahal mo ba?
Opo ma'am, kasi ano naman po, eh, kumbaga ako naman po, di ko naman po sinasabing perpekto akong asawa.
Mm.
Pero alam ko naman po sa sarili ko na binigay ko na lahat sa kanya. Na ginawa ko naman po lahat ng gusto niya.
Gaano kayo katagal na magkakilala bago kayo nagpakasal?
Ano ma'am, bale halos parang isang taon lang din naman po. Nakilala ko po siya twenty eighteen, nagpakasal kami ng twenty nineteen.
Ilan taon ka na?
thirty po.
Si Donna?
twenty-eight.
Okay. Kailan mo unang nalaman na may ibang kachat? O ito ba ang unang pagkakataon na nahuli mo si Donna?
Hindi po ma'am, bale iba-iba po, eh. Kumbaga ito lang po yung pinakamalalang na na ano ko na nakipagkita siya.
So, kailan nagsimula na nahuhuli mo na merong ganito?
Ano pa lang po kasi nun ma'am, eh, medyo ma bata pa po yung anak namin. Meron na po akong nakita dahil ako po yung nagwo-work na at that time.
Oo.
Pag-uwi ko ma'am, nakikita ko sa Messenger niya, ba't mayroon siyang ibang china-chat. Tapos po, minsan po sundalo, pero Pilipino po yun nung una kong nakita. Tapos ma'am, kinu ako na po yung kumompron sa lalaki na, "Brother," sabi ko, "yung ka-chat mo, may asawa at anak 'yan."
Okay. May asawa yan. Oo. So, hindi ito ang unang pagkakataon na, for lack of a better term, nahuli mo.
Opo.
Okay?
Yes po.
Kailan mo unang nakitaan ng pagdududa, I mean, nakitaan na merong kakaibang kilos si Donna?
Actually po kasi minsan hindi ko po mapapansin, pero ako po kasi yung tao na matanong, tapos siya yung tao na 'pag tinanong niyo po ng isa or pangalawang beses, nagagalit na po siya, eh.
Okay, so ilang taon pa lang yung anak ninyo nun?
Hindi ko na po maalala, baby siguro po mga one year kung di ako nagkaka one year old po kung di ako nagkakamali.
Baby pa lang? So, ibig mo sabihin, twenty eighteen, twenty nineteen, nung pandemic, may mga ganitong nagaganap?
Pero kung di po ako nagkakamali baka may bahay siguro po mga pero hindi ko na po kasi ma-assure yun, eh, pero hindi ko naman po kasi alam na magtutuloy-tuloy pa.
Okay. Okay. So, ibig sabihin, ito yung pinakamalala kasi meron ka talagang pruweba.
Opo, kasi po nung una po, kahit po parang kuwento lang na dumarating sa'kin kasi wala akong pruweba, na kumbaga meron po parang binibiro ko sa kanya, "Oh, gan'to, nagkita ba kayo niyan?"
Okay. Mm-mm. Ah.
Ang sagot naman po niya, "Kung nagkita na kami niyan hindi na kita hindi mo na rin ako makikita."
Ah, so may mga ganyan pa.
Opo.
So, gaano katagal na kayong naghiwalay ngayon, itong panahon na ito, simula nung September, tama ba ako?
Bale ano naman po, sa nung umalis po kasi siya sa bahay September twenty-nine.
Okay.
Pero nung mga tingin ko po kasama niya nun yung ano ma'am, yung foreigner. Ano po kasi at that time po minsan magcha-chat siya, minsan pagitan is four hours or six hours, minsan po kinabukasan bago siya mag-reply tapos 'pag tatawagan hindi niya po sinasagot or minsan nakapatay po yung phone.
Oo.
Parang tingin ko po yung parang pa palihim niya lang kumbaga pa patakas.
Parang naglal...
Pat opo, dahil may kasama siya nung time na yun.
Patakas. Okay. Miss Donna, live tayo ngayon ha, sa Wanted sa Radyo. Ah, kasama namin ngayon ang asawa mo na si Gerald. At ang kanyang aligasyon ay ah, ikaw, iniwan mo sila, silang mag-ama, para sa ibang lalaki at isang foreigner pa man din. Ano ang masasabi mo dito? Kasi bibigyan ka rin naman talaga namin ng pagkakataon na makapagsalita uh, at mabigay ang panig mo.
Opo. Actually, di ko po narinig yung mga una niyang binanggit. Pero yung sa side ko po kasi is, ano, ganito po nangyari.
Mm.
Yung foreigner po na yan is nakakausap ko po sa mismo pong bahay namin. Alam po ni Gerald. Nakaharap po si Gerald, nakakausap ko po yung foreigner. Minsan po, nagpapadala po yung foreigner, pangalan pa po ni Gerald sa PayPal po.
N- Nagpapadala ng pera?
Opo, nagpapadala po yung foreigner po ng pera po sa akin.
So, ang ang ibig mong sabihin, alam ni Gerald ito?
Alam niya po, nasa akin po yung yung mga screenshot ng na, na nagpapadala yung foreigner sa pangalan po ni Gerald sa PayPal po.
Gerald, ano to?
Kasi ma'am ano naman po yun ma'am, yung PayPal na yun, siya rin naman po yung nag-create at siya rin naman po yung gumagamit. Kumbaga sa kanya sa kanya rin po dumadaan. Kumbaga inaano ko naman po kaya kumbaga kinikita niya po yun sa ginagawa niya, yun na po ang alam ko na at that time.
Excuse me?
Pero pangalan mo?
Oh, pangalan po ni Gerald yung PayPal po.
Kasi po ako po yung may I D, pero alam ko po kasi, kumbaga nagpag ang ginagamit niya po yung nagpagawa siya, alam ko po sabi niya para dun daw po dadaan yung sahod niya. Kasi po ako ma'am at that time di ko naman po alam yung kung paano yung gawa sa sa call center.
Excuse me? Ano ba sinasabi mo, Gerald? Alam mong nag-uusap po, alam mong nag-uusap kami ng foreigner, alam ng mga kapatid ko na kinakausap ko yung foreigner sa harap mo.
O, sandali lang ha.
Natanong pa ng kapatid ko, buti, kinak, buti, gusto ni Kuya Gerald ate na kinakausap mo yung foreigner. Kasi kapag ako, sabi ng kapatid kong lalaki, ayoko yung ganyan.
O, eh, ano ang...
Sabi niya, sabi po ni Gerald, sa,
So, Donna, ibig sabihin, pinagkakakitaan ninyo ang mga foreigner?
Hindi po naman po ganon. Ah, basta yung kwan po is nag, sabi ko po kay Gerald, itong foreigner na to is nakikita ko ay um, nag-uusap kami.
Oh, eh, yun ba Kasi oh, yun po ma'am, <clears throat> kumba
As in, usap-usap lang po. Wala naman pong ano, wala naman pong sexual na nangyayari. Usap lang kasi po na bu- parang boring yung buhay ng foreigner. Nagkukwento-kwento lang po siya araw-araw. Ganun po. Tapos po si Gerald po mismo, di ba po wala po kaming trabahong dalawa.
Oh.
Ang nangyayari po, eh, lagi po niyang tinatanong sa akin, lagi pong tinatanong sa akin ni Gerald, ano, kailan ka ulit bibigyan ng allowance ni, ng foreigner mo?
Alam ba ng foreigner na may asawa ka?
Alam mo naman, wala tayong trabaho. Oh. Siya pa po nag-i-insist sa akin yan. Tinanong niya pa po minsan sa akin, yung mot- lagi niyang binabanggit sa akin yung pangarap niyang motor.
Puwede na pong ano.
Na gabi-gabi niya po binabanggit sa akin, kailan mo ako bibilihin ng motor? Sabihin mo na sa kanya. Sinasabihan niya pa po akong ganyan.
Donna, alam ba ng, alam ba ng foreigner na may asawa ka?
Huwag ka magaling. Ang binanggit ko po sa kanya is, sa foreigner po, hindi po.
Oh, 'di ba po?
Kasi po, sabi po ni Gerald sa akin, hala Gerald, si ano, si David, ano, uh, ay si, ito, si yung foreigner,
Imposible naman po yun.
Eh,
parang nag, ano na, na, na-screenshot na niya yung kasal natin, yung ganto, ganyan.
'Di ba ma'am siya na po nagsabi wala daw pong any sexual, eh, ano po yung ginawa nila?
Sabi po ni Gerald, sabihin mo, pinsan mo ko or kamag-anak mo ko. Siya pa po nagsabi niyan.
eh, Diyos ko, alam niyo ba na itong ginagawa niyo, cybercrime ito?
Ewan, si Gerald po, ayos na po kami ni Gerald, nag-usap na po kami, nag-usap na po sila ng foreigner, okay na po lahat.
Imposible naman po yun, ma'am.
Hindi ko po alam kung bakit nagpunta pa po siya dyan.
Taga saan yung foreigner na ito? Ano ang nationality ng mga for- ng foreigner na ito, Donna?
U S po.
U S O. Eh, anong ibig sabihin nun? Yung may video pa na, may video pa kayo na pinost yung foreigner na nag-meet kayo doon sa airport tapos meron pa kayong mga picture sa Boracay.
Opo.
Totoo po, totoo po yan. Nakipag-meet po ako sa kanya kasi po that day po, uwi na dapat po ako. Sunday galing po ako sa bahay.
Oh, paano po yun nagkita lang po, nag-stay meron pa pong may mga screenshot pa po yun ma'am ng inamin ng foreigner kung saan sila nagpunta.
Si Gerald po kasi pinagchat-chat niya po ako ng kung ano-ano.
Tapos meron pa po kaming video
Check-in sila.
Oh.
na inamin po nung foreigner na nag talaga sila. Sabi po kasi nun ng foreigner, hindi po binanggit ng pamilya niya na kasal si Donna.
Oh.
Kasi po ang masakit po, kahit may mga evidence naman po ako na nag talagang tinago nila, na balak talagang itago yung ginawa niya. Talagang kasi po ang masakit po, pinagtulungan nila ako. Kasi yung unang araw po na hinanap ko siya, yung kapatid niyang lalaki, maling address ang ibinigay, niligaw niya po ako.
Hindi, hindi alam ni Denver yun.
May evidence din po ako na talagang sinabi nung kapatid niya na teacher, mali po yung binigay kay Gerald na address.
So, okay, Donna, ganito lang ang tanong ko. Ano ba, hiwalay na ba kayo ni Gerald?
Actually po, kakakita lang po namin nung nag-check-in po ako sa hotel. Nag-uusap po kami doon, may nangyayari pa po sa amin. Hindi, as in nung nag-usap po kami sa barangay,
Ha? Sandali, anong may nangyayari pa sa inyo? Nagsis pa kayo?
Nag-check-in nga foreign.
ni Gerald po, opo, kasi nagkikita pa po kami niyan nung isang araw na po.
Ano po kasi yun ma'am, na yung pong anak ko parang pinasyal ko po sa kanya.
Dali, parang gusto ko na mag-walk out eh.
Pinas-
Ako na lang ang mag-walk out dito.
Mamaya na, attorney. Mamaya na, attorney.
Ha? Eh, kayong dalawa, gusto ko na kayong ipa-N B Ay, ano ba talaga? Sus Mariosep, may anak kayo, Donna.
Opo, may nagkikita pa po kami ni Gerald. Nagkikita pa po kami niya.
Donna, dalawa na ang anak mo, di ba?
Sa hotel po.
Donna, tama ba ako? Dalawa na ang anak mo.
Yes po, may anak po siya sa una niyang asawa.
Opo.
Ilang taon yung panganay mo, Donna?
Seven po.
Seven. Tapos ito ngayon, meron kang five years old kay Gerald. Ano ba ang gusto mong mangyari sa buhay mo, Donna?
Opo. Ang sabi ko po kay Gerald, um, big- bigyan mo lang ako ng time makapag-isip. Magiging ayos din tayo. Parang gusto ko lang ayusin yung sarili ko.
Sobra-sobra na po kasi yung time.
Time lang. Yun lang po. Tapos sabi niya sa akin, um, uwi ka na sa bahay. Kasi po, pag uuwi po ako sa bahay, is parang yung pananak, na, natatakot po kasi ako sa pananakit niya.
Yan na po lahat po ng agreement nung nung may ginawa siya, lahat na po ng issue nilabas na po niya.
Grabe yung attorney, grabe yung time niya nakikipagkita sa airport.
Eh, eh, <laughs>
<laughs>
eh una-una, nakip, unang-una may, nakakapanood ako nito eh, yung mga mini-meet mo sa Nas Love You Forever.
I just wanna love you forever. Feeling ko yun yung background talaga, attorney.
Oo, yun yun eh, <laughs> di ba? Yan yung mga ano, di ba?
Tama po ba? Okey.
Tapos di ko po alam basta po ako siguro
<chuckles>
Eh, gusto,
proud na proud po yung lalaki, kasi lalaki po yung nag-post, eh.
ano bang gusto mong mangyari, Gerald?
Kung puwede po na hindi na po siya makalabas ng bansa at hindi na rin makapasok ng bansa dito yung foreigner.
Hmm.
Ah, so magkakasuhan tayo.
Yes po.
Okay. Pero ito, kasi si Donna may allegation na alam mo ang nangyayari eh.
Kaya kaya dun na naman po kasi talagang kasi po siya naman po yung gumagamit ng phone at that time at tiwala naman po
Pangalan mo yung PayPal.
Kahit po i-check niyo yung PayPal po, ang tagal na po nun, ang tagal na po nagawa ni Gerald po yun.
ako.
Hindi pa po kami magkakilala, may PayPal na po.
Hmm.
So,
Kasi po ang sabi po niya para daw dun dun daw po dadaan yung sahod niya kasi yun nga po dahil
Para saan yung PayPal?
sahod, binabanggit ko sa'yo, Gerald, yun.
Bakit kayo kailangan magkaroon ng PayPal? Alam ba ng foreigner na may asawa ka? At may anak na
Ano
Ano po kasi
dalawa?
number? Meron kang number diyan?
siya ngayon is ala, gabi pa po dun sa kanila.
Eh, yung sa ano po niya, sa WhatsApp po.
Book po siguro ng...
Akin na.
Ah, nasa Amerika siya.
Opo.
Ito, attorney.
Ah, unang-una ha, o kung alam mo man na, Gerald, na meron ngang kausap or nakikipag-chat si Donna. Donna, ito lang ba ang foreigner na ka-chat mo?
Opo.
Ay, hmm, dun po makikita niyo po sa WhatsApp madami po.
Yan na lang po.
Pero a ang alam ko po kasi siyempre alam ko po dahil call center, part niya ng trabaho niya yung pakikipag-usap sa mga dahil ano po yung trabaho niya sa ibang online.
Madami. Online. Hindi naman yung mga love scam ha, kasi may naimbestigahan na tayo dati niyan eh, si Senator Raffy, naalala mo?
Y E G H.
Siya rin yung love scam, yung pinapaibig nila yung ano.
Naku, madami-dami na po.
Pero yung sa kanya po kasi nakipagkita siya, eh.
Oo.
Yun pa po ang masakit nun na yun nga po sabi ko mas matanggap ko po sana na gano'n na lang ginawa niya kung mailabas po niya lahat siguro sa phone at least lang.
Oo.
Pero po yung nagsama sila yun po yung mas masasakit na na naiisip ko, eh.
Mag magkano magkano kaya yung ano, attorney?
Eh, hindi na ito ano, hindi na ito sa baranggayan ha, diretso, ah, at saka makikialam ng N B I nito.
Kasi parang ano eh, ayaw na, ayaw naman natin na masira tayo sa ibang bansa.
Opo.
Parang nakikilala na tayo na ganyan. 'Di ba? Eh, ikaw, ikaw ba, Donna, ay wala nang pagtingin talaga dito kay Gerald?
Ang sabi ko po sa kanya, maayos naman po yung pamilya po namin.
Mm.
Hindi po malabo, hindi po ganyan po yung sinasabi niya kahit po sa
O
Ganyan po kasi yung,
mga
sandali, bigyan natin ng pagkakataon.
yan po yung, lagi ko pong sinasabi yan, kahit po sa harap ng, nung nag-usap po kami, nung nag-usap po kami dalawa, kaming masinsinan lang, sabi ko, ma- mag, mag-aayos naman tayo, bigyan mo lang ako ng time.
Mag-a-abroad ka para magtrabaho o para magkasama kayo ni David?
Magtrabaho po. Gusto ko po sa mag-apply ng Taiwan. Sinasabi ko, para din naman sa, sa anak mo yan.
Oh. O ano na nangyari? Ano na status?
Wala po, nag-apply pa lang po ako ng passport.
O, kasi ito naman ha, hinahanap namin ngayon si David.
Passport pa lang.
Baka mamaya eh, kayo ang na-scam ni David. Marami rin ganyan ha. Yung nagpapanggap-panggap lang para pagka dumating ng Pilipinas, eh may mag-good time sila.
Hmm.
Magkano na ba ang napadala ni David sa inyo? Magkano pa pumasok sa PayPal mo?
Ay, hindi ko po sa kanya po kasi ma'am dum ah, kumbaga yung PayPal naman sinasabi niya, siya rin po naman yung nag gumagamit.
Wala kang access na dun sa PayPal na yon?
Wala po.
Bakit? Pinalitan na niya ang code?
Anong walang access? Look, sinungaling ka.
'Di sa bale ma'am yung kasing phone nun at that time siya lang po yung may gano'ng phone.
Alam niyo po, siya pa po mismo nagta-transfer sa GCash niya agad-agad po yung mga pera po.
Kumbaga ma'am siya lang po din may access dun sa ano, siya lang din nakakapag-open.
Ah, eh, Donna, wala nang access si Gerald sa PayPal niya?
Yung PayPal na po na yon, yung nung nagpapadala po si David, siya pa po mismo ang unang unang nagka-cash in po sa GCash na po.
Magkano pinadala ni David?
Kunti lang naman po yun, mga um, one five, one six hundred, seven hundred, mga ganyan po.
U S dollars?
Hindi po, Philippine peso po.
Ah, so five dollars, ten dollars.
Hindi ko po alam sa kanya.
Pag naging pesos yon, six hundred, ganyan.
Opo.
Bakit ka pinapadala ni David ng ganyan na pera?
Um, minsan po kasi, nag-uusap po kami, gusto niya po, um, do your eyelashes, mga ganyan-ganyan po.
Di na po ako naniniwala na nag-uusap lang.
Do your eyelashes.
Then, nag-a po, um, ano lang,
Hindi po ako kasi meron po akong mga na-screenshot na yung usapan nila talagang nakakapangilabot po kung nagkita sila ginawa nila yun, eh.
May, ano, may, anong tawag mo dyan? Cyber...
hindi po kasi po, nasa bahay lang naman po ako nung una pa lang po kami. Kasi po minsan, si David po kasi is mahilig magpa-picture ng mga pagkapagkain.
Pero hindi
Baka naman ang kailangan lang ninyo ay mag-usap at magkaroon ng panahon para sa isa't isa.
Yun yun na nga po ma'am sa nangyari nga pong ito sabi ko nga po sa kanya kahit na ganyan yung nangyari sinusuyo ko pa rin po siya na maging maayos kami, pero siya na po yung tumutulak sa akin na, "Ayoko na, sawa na ako sa'yo." Yung meron pa pong time na sinabi ko na, "Kaya ako nagtatanong kasi asawa mo ko, kailangan ko malaman kung anong ginagawa mo." Ang sagot po niya, "Hindi na kita asawa."
O, Donna, wala na ba talagang pagkakataon para ma- maayos ninyo ang relasyon ninyo? Eh, mukhang nakaisang buwan ka na rin naman, ay mahigit na, no?
Opo.
September pa, no, nung umalis ka sa inyo.
Kailan ba kayo huling nagkita? Nung November one nga lang, di ba? Ay, ano ba?
Opo.
David po.
Opo, nung nung ngayon pong November one kasi sabi ko po sa kanya pinilit ko na, "Ipasyal mo naman natin kumbaga para makita ka naman ng anak mo."
Donna, eto ha, may hawak kami ngayon ng mga, ay, artistic photos. Sabihin ko na, artistic photos mo, mga nakaposing ka na nakikita ang mga masesela na bahagi. Labas, labas ang uh, lahat.
Ah, may, may, may message pa siya.
Oh.
Happy Father's Day, baby. Tapos may picture na nakaganan.
Yun po yung masakit na nakita ko sa kanya.
Ganon.
Kaya
Model.
Gayahin mo nga.
Model.
Gayahin mo nga, Cherry. <laughs> Gaya.
<laughs> Pero ano eh, walang damit, attorney. Ma'am Donna, ano po ba ang rason eh, ta, pinagpalit niyo po ang inyong mister po ninyo?
So,
Ano po ang ra- rason?
Oo.
Ano po ba yung mga pagkukulang niya?
hindi ko naman po siya pinagpalit. Hindi ko naman po siya pinagpalit.
Eh, hindi naman po yun
Ano po yung pinagsabay lang po, ganon?
Kasi alam niya naman po kasi yung foreigner po na yan.
Hindi mo mo ano po yun?
Lang.
Si Gerald po kasi, mahilig po talaga siya mag-take ng mga picture na nakahubad po ako kahit video call po kaming dalawa. Pinipilit niya po ako. Sige na, patingin ako, patingin ako.
So, si Gerald ang kumuha ng mga litratong to?
Ma'am, makikita niyo naman po account niya 'yan.
Hindi ko po alam ano pong, ano po bang account yan.
Account niya po 'yan, sa Messenger po 'yan.
S- Sino po yung Arturo Leal?
Eh, yun hindi ko po alam sa kanya.
Kasi Arturo, okay, ang sabi, sabi po ni Arturo Leal, I want to see your p- too, baby.
Hindi mo alam, hindi mo kilala si Arturo.
Ay,
Tapos sabi po ni ma'am, let me try, <laughs> wait. Okay, ang sabi po ni sir, you have beautiful body, baby.
kailangan ba natin ng veterinarian dito?
Tapos sabi po ni ma'am, yeah, I know. When we meet, all of this will be yours, okay? Tapos picture nga po ng nakahubad. I'm sorry about the post. Why not? You don't have one. Come on, baby. You almost there. I want to see you with zero clothes.
Zero clothes.
Okay.
No clothes siguro.
Uh, okay, clothes.
Oh.
Okay, that's why I want that. It's a very beautiful one. I love those beautiful teeth of yours.
Uwi na ako. Donna! Diyos ko, may an- ano ba ang panganay? Babae ba lalaki? Ang mga anak niyo?
Puro lalaki po yung anak niya.
Puro mga lalaki, pero
Parang ah, meron din po convo dito na parang nagvi-video call po sila.
Yun nga po ma'am, kasi sabi ko nga po nagawa niya mag-post, eh, mas lalo na siguro nung nag-video sila.
I'd I'd eat I'd eat you all up.
sabi ng
Sabi po nung lalaki, sabi po
na si
Hindi,
oh,
Arturo o iba, iba na naman yun?
ay David na po 'yan.
iba po ito, ito po yung David. Sabi po niya, um, haha, we can do it when we meet. Do what? Sabi po nung lalaki, sabi po ni ma'am, I mean, you can eat all of this when we meet.
Yun.
Ang sabi po nung kano, I want it now. Sabi po ni ma'am, crazy.
Talo ka.
Tinalbogan na ka doon natin.
Talo tayo.
Kaya yun po yung isa pong naiisip ng 'pag nagkita sila.
Sino pong nagyaya?
Sino ba nag ng Boracay?
Sino pong nagyaya ng Boracay, ma'am?
Paano ka nakarating sa Boracay tsaka gaano katagal kayo doon, Donna?
Two days po.
Two days.
Pero sabi po nung David three days.
Okay, sir. Parang umalis po kami dito eh.
Hindi na hindi na po niya ano talaga.
Eh kung ganito, kung magkakasuhan kayo, well, based on the, well, preliminary lang naman natin nakita, mukhang may katibayan. Kasal kasi kayo, Donna, at itong ginawa mo ay isang krimen. Pwede itong mahulog dun sa tinatawag natin na adulterous act. Dahil hindi naman kailangan na mas madaling ip, ah, mas madaling mapatunayan ang adultery kaysa concubinage, ha? Medyo may discrimination against women ang ating criminal code pagdating sa bagay na yan. Ikaw, Donna, dun pa lang sa mga ah, nakapost na mga litrato, itong mga conversation, gano'n, pwedeng-pwede ka ng kasuhan. Walang atrasan yan. Hindi ko alam kung may pagkakataon pa para ayusin kayo ng judge kasi ah, in consideration siguro dahil may anak kayo. Remember na ang meron ding sinasabi si Donna na alam mo lahat ito.
Kumbaga yun lang po sinasabi na lang parang binabalik na lang po niya sa'kin lahat ng sisi.
Mm. Kasi maaaring maging krimen din ito, cybercrime, na kayong dalawa ay magkakontsaba.
Pero yun po, parang dinadamay na lang po niya kasi ako dun sa ginagawa niya, eh.
Oh my, grabe ko, Gerald.
Mukhang si Donna ang uh, umalis eh sa tinatawag nating home, sa family home.
Yes po.
So there is abandonment in this aspect kasi siya ang umalis, di ba?
Alam, ano yung abandonment po? Linggo-linggo po, linggo-linggo po ako nagbibigay ng pera dyan kay Gerald po para po sa allowance po nila.
Magkano binibigay mo?
Nung nakaraan po, seven K, four five.
Para po dun sa bata nagbigay po siya ng two thousand.
Kakabigay ko lang po ng last ng two thousand pesos. Chinat ko po siya, na-receive mo ba to? Sabi niya, hindi. Ibang GCash po yung ini-screenshot niya na hindi niya na-receive yung pera. Tapos lahat, pati po tuition ng anak ko.
Alam naman po niya para dun sa bata lang kasi nag-aaral po yung bata.
Ako, ako po lahat.
Kasi sabi ko magbigay kung ano mo lang, para lang 'to sa anak natin, hindi naman 'to para
Ako po lahat. Ako po lahat.
Mm-mm.
sa akin.
Ma'am Verge, magandang hapon po sa inyo. Ma'am Verge, eh, itong uh, dalawang constituents, nasa Mabalacat kayo, no?
Yes po.
Okay. Eh, mukhang uh, merong hindi pagkakaintindihan at uh, ang allegation is that yung babae, the wife, ay uh, inabandona ang kanilang family home. Although, ang sabi naman din ng babae, nagpapadala siya ng pera. Meron pa rin siyang uh, pinapadalang, uh, anong tawag nito, sustento. Uh, pero actually, kasi ang violence against women and children, ay paano po ba ito? Pwede bang ang lalaki ang mag-file?
Ah, ma'am, under ah, uh, amin kasi yung uh, violence against the children, no, ma'am. Pero ma'am, pumunta po si Sir, si, si Sir Gerald, ah, na, ah, na pag-anuhan ko naman po na pwede naman siya ma'am. Ma'am.
Kaso, sa ano siya, punta siya sa uh, police station. Siyempre, ma'am, ano po yan sa general inbox yan, hindi na sa V A U C case yan, ma'am.
Oo. Ay, oo nga pala, wala kang trabaho. So, paanong bubuhayin?
Ay hindi po. Ano naman po yun ma'am, may trabaho ang kumbaga naman po kaya ko naman po kasi lang nagkaroon lang po kami ng usapan kaya lang po ako tumigil.
Gaano katagal kang tumigil sa pagtatrabaho?
Ayos ngayong ano lang po, ngayong taon lang. Kasi gawang opo, kasi po ayun nga po sa usapan namin dahil hindi niya nga po kayang mag-drive-drive ng sasakyan or motor, sabi niya ako na lang.
So, wala pang isang taon.
Ay kumbaga ako po kasi kumbaga yun nga po nagwo-work siya, ako na po lahat gumagawa ng kailangan niyang gawin basta siya lang po yung mag-work lang po yung gagawin niya.
Okay.
Siguro po, ah, attorney, bigyan natin sila ng um, time na makapag-usap ng sila lang. Sa office na rin po ni ah, Ma'am Virginia Tumang.
Mm-hmm.
Ma'am, samahan po namin sa office po ninyo na para makapag-usap po sila ng personal at ah, malaman po natin kung ano pong plano nila para po sa anak po nila, no? At kung may iba pong maitutulong po ang ah, M S W D po ng Mabalacat, eh, mas maganda po sana matulungan din po natin, ma'am, para po doon sa mga bata.
Yes, ma'am.
Pag wala naman po, ma'am, ah, napagdesisyonan po ni sir na sampahan po ng kaso si ma'am, ah, tulungan na lang po natin.
Opo.
Pero gusto ko rin sana i-report ito sa N B I kasi cyber, may, may cyber crime involved eh.
Mm-hmm. Yes, opo. Yes, attorney.
When you are receiving money, whether it is falsely, uh, anong tawag nito, solicited, no?
Opo, opo.
Tapos sa foreigner pa, uh, ibang usapan yan, ha?
Me, maging maayos sana yung kumbaga maging maayos pa rin ang lahat para dun sa bata. Tsaka yun, yung pinagbago mo na alisin mo na yung mga bagay na hindi maganda. Na maging ibalik natin yung pwede naman mag-umpisa sa ulit sa ano, eh, mag magsimula tayo ulit. Opo, yun nga po sabi ko nga sa kanya, "Yun ba yung pa-birthday mo sa anak mo?"
Mm.
Magpa lalo na ngayon 'no, magpapasko na. Pero sana wag ka nang magpakatigas.
O, Donna, may maisasagot ka ba?
Wala po, mag-usap na lang po kami sa ano, sa Mabalacat po.
Yan po, ganyan po siya katigas.
Sige po, ah, Ma'am Donna, maraming salamat po at ah, magandang hapon po.
Okay.
And gayon din po kay Ma'am Virginia Tumang, ang ah, V A U C Officer po ng Barangay Santa Maria, Mabalacat City, Pampanga. Maraming salamat po at ah, ah, magandang hapon po. Ah, sir, ah, ganun po ha. Um, si Ma'am Donna, susubukan po natin na makasama niyo po ngayong ah, Pasko, kung maaari, para, para dun sa mga bata, magkita-kita kayo para sa mga bata. Lalo na, sir, kasal po kayo, no?
Mm-mm.
So, magpakatatag po kayo, sir, bilang tatay po kayo ng
Yes po.
Para sa anak ninyo.
mga bata. Mm-hmm, magpapasko na, sir. Okay? Sige po. Siguro, sir, ganito na lang po. Bigyan din po namin kayo ng pang Noche Buena po ninyo, no?
Thank you po.
Bigyan na lang po namin kayo ng pang Noche Buena para dun sa mga bata po. Okay? Sige po. Maraming salamat, sir, at ah, Merry Christmas, sir.
Thank you din po.
Magandang hapon po.
Maraming salamat rin kay May Virginia Tumang, ang Barangay V A U C Officer ng Barangay Santa Maria, Mabalacat.
God bless po.
Pampanga.
Thank you.
Okay.
Magandang hapon po.